Kwento ko sa'yo, di ba? Pareho kami ni Amber. Nawalan din ako ng nanay. Pero syempre, iba yung nangyari sa nanay ko sa nangyari sa asawa mo.
Iba-iba man, pareho tayo nawalan. Sa napakahirap eh, no? Mga araw na okay ka, pakiramdam mo buo ka. Pero sa loob, parang may kulang.
Parang may nakakulong na sakit at pangungulila na hindi makawala. Kaya nga kapag may nakikinig, pag may nakakaintindi, parang mong natatakasan yung nararamdaman mo. Gumagaang.
Bihira yung mga ganong moments. Kapag yung ma-meet mo yung isang tao, nadadamayan ka, na hindi mo kailangan magsalita. Nararamdaman ka lang. Kapag nahanap mo yung tao na yun, hindi mo na dapat siya pakawalan. Lorena, pakiramdam ko, ikaw yun. Ikaw na yung tao na yun para sa akin ngayon.
Sorry. Sorry, nadala ako.
Bakit ayaw mo ba?
Fred, marami kang hindi alam tungkol sa akin. Hindi mo pa ako ganun kakilala.
That's why we were spending time together. To get to know each other. Lorena, yes, we're grieving. Pero masaya naman tayo, di ba?
Don't worry. It's fine. Okay? There's no rush. Pero huwag natin pigilan ang sarili natin. Just enjoy this. The now. Let's enjoy what's next. Kung gusto mo. Gusto mo ba?